Hello guys, so yung unang biyahe natin is pumunta tayo ng Cawayan Campus, pagkatapos ay sa Pier. So ngayon naman, maakyatin naman natin yung Buntod Bihiya or bundok ng Bihiya. So ang bundok ng Bihiya kasi station siya pag Semana Santa. So akyatin natin, may 14 station yon. Ang layo pa sa taas. Pasok tayo. Pasok tayo mga kaibigan. Welcome. Ito po yung church chapel nila. Yan. Hirap umakyat dito. So pangalawang station na yan. Maganda naman sa taas. So yun ang pangatlo. Pangatlo na yan. Usually pag mga Semana Santa sila dito umaakyat. Ang hirap. Hirap umakyat dito. Kasama pa rin natin si Mark Jordan channel. Oh. Hirap. Kakahingal. So kasama natin siya nung pumunta tayo sa pier. Pangalawa is dito naman siya, kasama na naman natin. Talaga ito si Mark Jordan, ayaw magpaiwan.
Mga kaibigan, halos pang-apat pa.
Ayan, panlima na. Lumalaki ang butas ng ilong ko. Yeah. Iwan ko ba? Yung pang-anim.
Anim na yan, oh.
Okay, yan po yung tower dito mga kaibigan.
Tani madamag si Mark Jordan. So narito rin yung tower ng Globe. Yan, oh, nag-iisang tower dito.
Mainit.
Yan. So, ang ito. So, ito na, pansiyam.
Pagod talaga.
So, hindi lang kami yung tao dito ha.
Sa mga tao din dito.
May mga kasama din kami. Yan. Ay, hindi pala kasama. Taga dito pala. Yan, hi.
Hello?
Hi!
Yan si ate, oh.
So ayan po.
Dami sila.
Hello?
So pa-shoutout din po sa kanila mga kaibigan. So,
Ano ko ba?
pagod. Marami din pong dumadalaw dito mga kaibigan kasi napakaganda din dun sa taas. So ngayon masyado hindi pa, walang linis. Walang linis. Dito na tabang-taba.
Yan, oh.
Dito na po tayo, medyo malapit na po tayo.
Babawasan yung taba natin dito eh. Ito yan. Yan naman, oh.
Napaka-presko ng hangin dito mga kaibigan. So magsabi lang kayo kasi samahan ko rin kayo dito.
<laughs> Tagasunod lang talaga ako ni Mark Jordan.
Malapit.
Ano ba yan? Yan. Akyat tayo. Takbo, jog, jog, jog.
Ayan.
Hirap talaga. Yan, malapit na tayo. Ito na yung, ayan, tanaw nyo na.
Hiningal ko talaga. Tapos umakyat.
Yan, oh. Yan yung ang 13. So, makita ko sa inyo yung view dito. Ayan. Kitang kita, no? Ang ganda. So, ayan na. Dito na tayo. Ayan. Ayan. Okay, ito na guys. So,
So ngayon, nandito na po tayo sa taas mga kaibigan.
So ito po yung nagsisilbing libingan dito. Libingan ni Jesus. So ayan po siya. Ayan. So
Murag na iwanon.
sirado to palagi kasi minsan kasi
Hey!
hindi maayos yung ginagawa dito eh. Kaya nakasil talaga siya.
Okay, so maya dito yung view.
Ayan. Ayun yung pinakalaking statue. Statue ni Jesus. Laki niyan. Kitang-kita talaga yung kawayan. Yung fish pan, ang lapad pa ng mga fish pan. Ayan. Baka kasi may masamang loob at iwan ko lang. Ibang iba talaga. Tas. Ayan. So pababa na tayo. Huwag na tayo magtagal dito. Baba agad tayo. <laughs> Hirap pagbaba. Mahirap na nga pataas, mahirap pa pababa. Kailangan pa talaga lahat ng bagay paghirapan. Siguro nga kailangan. Yan mga kaibigan, kung bago ka pa lang po sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga video ng aking i-upload.